Hello, Maywards! Welcome back again to our YouTube channel. So for today's vlog guys, at magbibigay po tayo guys ng another updates about dito kay Miss Kathryn Bernardo. Ginulat po ni Kathryn Bernardo ang ilan sa kanyang mga fans at mga netizen na kung saan ay rumampa po ito mula po sa Bench Body of Work. Ayan guys, ilan po sa mga celebrity ang nakasama po ni Kathryn na rumampa at binida po ni Kathryn Bernardo ang kanyang kasuotan na very sexy po talaga, at ilan din sa kanyang mga fans ay talagang halos hindi na makilala si Kathryn dahil nga sobrang ganda na ng katawan nito. At mapapansin natin dito sa kanyang kasuotan na mapawaw ka talaga dahil napakaganda po ng katawan ngayon sa nag-iisang box office queen na si Kathryn Bernardo. Yes guys, ilan po sa mga netizen ay hindi po talaga makapaniwala sa bagong anyo ngayon ni Miss Kathryn Bernardo dahil makikita natin napaka-sexy at napakaganda ang nag-iisang Kathryn Bernardo. Ayon pa sa interview po mismo ni Kathryn Bernardo, bago po ito rumampa, it's nag-practice muna ito bago ito ay rumampa mula po sa Bench Body of Work na kung saan ay sinabi po ni Kathryn na todo workout talaga si Kathryn Bernardo para talaga maganda ang kanyang kinalabasan during po sa pagrampa niya mula po sa stage na Bench. Kaya naman guys, talaga naman very successful talaga ang pagrampa po ni Kathryn Bernardo dahil nga ilan po sa mga netizen ay talagang mapawaw sila sa sobrang ganda ng katawan ngayon ng Kathryn Bernardo. Yun nga guys, alam po natin guys na talagang naka-move on na nga itong si Kathryn Bernardo pagkatapos po ng hiwalayan nila ng kanyang long-time boyfriend at long-time love team niya na si Daniel Padilla. At kakaiba talaga ngayon ang alindog ni Kathryn Bernardo dahil nga po sa sobrang ganda na ng katawan nito at halos nga po hindi po ito makilala ng ilan sa mga netizen dahil nga is ibang-iba talaga ngayon ang alindog ngayon ni Kathryn Bernardo. Na masasabi mo talagang nag-improve na talaga si Kathryn at talagang ipinakita niya talaga kung sino talaga ang Miss Kathryn Bernardo dahil nga mapansin po natin guys na napakaganda at napakasexy ngayon ang nag-iisang box office queen na si Kathryn Bernardo. Yan nga guys, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat, sa inyong panonood, at huwag niyong kalimutan guys, mag-subscribe po kayo sa ating YouTube channel at pakiclick po guys ang bell icon for updates sa all our video na in-upload po natin guys sa here our YouTube channel. Maraming salamat po guys sa inyong lahat at magandang gabi po sa inyong lahat.